Karma na ngang matatawag ang nangyayari ngayon sa alyansa ni Bongbong Marcos dahil isa-isa nang nagkalasan ang mga senador na kasapi sa grupo ng admin slate. Matatandang mismong ang kapatid ni Bongbong Marcos na si Senadora Imee Marcos ang unang kumalas sa alyansa at nanguna pa siya sa investigasyon ng Senado patungkol sa iligal na pag-aresto sa dating Pangulong Rodrigo Duterte at isinuko sa mga banyaga ng Marcos administration. Ayon pa sa balita, ay susunod na din anya si Camille Villar na kilalang maka-Duterte ang kanilang angkan. Una nang naglabas ng pahayag si Senadora Cynthia Villar, ang ina ni Camille Villar, na mariing kinontra ang ginawa ni Bongbong Marcos sa pagsuko sa dating Pangulong Duterte sa kamay ng mga banyaga. Hindi rin anya magpapahuling kakalas si Senadora Pia Cayetano na kilalang masugid na taga-suporta ni Pangulong Duterte ang kapatid nitong si Senador Alan Peter Cayetano na naging katandem pa ni Duterte noong twenty sixteen presidential elections. Ayon pa sa balita ay marami pa sa mga senador ni Bongbong Marcos ang nagbabalak kumalas dahil hindi nila masikmura ang ginawang pagtraidor ni Bongbong Marcos sa dating Pangulong Rodrigo Duterte na maaring ikakabagsak ng kanilang karera sa politika dahil na rin sa galit ng taong bayan. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, ang bagoong Pilipinas bangag ang mukha ay isang salot sa lipunan, kaya huwag nating bigyan ng pagkakataon na maihalal yang mga tuta niya. Vote straight Team Suka ni Pangulong Duterte, ang P D P Laban, ang Team Bangag ay isuka nyo na. Hindi lang laban ni Duterte ito, laban ito ng mga Pilipino. Pinahiya nyo ang Pilipinas. Bakit ninyo pinadala si Duterte sa ibang bansa? E may court naman dito sa Pilipinas. Tanga o bobo ba ang tingin nyo sa mga judge dito sa Pinas? Mga bobo na ba ang mga nasa Senado? Bakit wala kayong ginawa? Hindi kasi sila consistent sa ipinaglalaban nila mula umpisa hanggang sa ngayon. Sana kung ano ang ipinaglalaban nyo noon, ipagpatuloy nyo lang. Kaya nakikita ng taong bayan kung sino ang totoong nagsilbi sa bansang Pilipinas.
Alyansa ng Bagong Pilipinas ay may mga values at pananaw na nakalinya sa mga desisyong palpak na ginagawa ng Marcos Junior Kasi yun ang sinasabi niya, I cannot stand on the same campaign platform as the rest of the Alyansa.
Ayan. You cannot stand eh, hindi ka nga nagsasalita kung nag kung gumagamit talaga ng ipinagbabawal na gamot yung kapatid mo. Panindigan mo na yan bilang ate, at kung talagang mahal mo yung kapatid mo, ikaw na mismo ang magsabi sa taong bayan Na kinukundina mo at ikaw na mismo ang maghihikayat sa kanya na dapat ang kapatid mo, para matigil na yung issue patungkol sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot, ay magpasailalim siya sa credible na hair follicle drug test.
Hair. Alam mo, gawin mo yon. I- isiwalat mo kung ano yung involvement niya ng alleged usage sa isang substance, kung ano ang nalalaman mo sa pakikialam ng mga walang mandato sa, sa gobyernong ito, isiwalat mo kung ano ang alam mo sa mga pangangamkam at yung mga yung mga corruption dyan sa budget na yan, baka mai-consider ka pa ng taong isampa at ipasok sa dose.
Correct. Isa rin sa dapat mong isiwalat maliban dun sa issue ng paggamit ng ipinagbabawal na gamot, isiwalat mo kung gaano katotoo na nakikialam talaga sa pagpapatakbo sa Palasyo ng Malacanang ang asawa ni Marcos Junior na si Liza Araneta Marcos, at isiwalat mo rin ang kabi-kabilang o lantarang korupsyon, pagkuha sa mga multibilyong pisong kontrata ng pamahalaan ng pinsan mong si Martin uh, Romualdez.
Eh, actually, ang daming karakter na dapat in question dyan eh. At saka yung tanong na, um, sino ang pinaka-issue mo? Yung kapatid mo, yung nagtitimon sa kapatid mo, yung mga tao sa paligid ng kapatid mo, pondo ba, di ba? Ah, pero ma actually, it's very clear, Marlon, when she said, I cannot stand on the same campaign platform as the rest of the Alyansa. Si- Meron din ba siyang naka, nakairingan sa mga kapwa niya nandoon sa, sa samahang yon? I cannot stand sitting next to you.
Mm, posible.
Di ba? Yung mga ganon, di ba?
Ako, ano yan eh. Ako yung predicament niya na dahil, ayun nga, uh, alam niya na dapat hindi niya lang masabi na uh, in fairness sa kanya, na kahit papano uh, kinikilala niya yung pinagsamahan nila na ni Vice President Sara Duterte, at kinikilala niya na kung hindi dahil kay Tatay Digong ay hindi mapapalibing sa libingan ng mga bayani ang tatay nila si Marcos Senior Sa tingin ko rin na, personal na tingin ko to at opinion ko ito. Baka sabihin niyo na naman na fake news yan.
Eh,
Kasi iba po ang balita, iba sa nagbibigay ng kuro-kuro at opinion.
yes, so, taas kamay Marlon. Ang opinion natin ay ating opinion.
Mm. Opinion lamang.
Kung may opinion kang iba, mag-vlog ka rin.
Oh, kung may opinion ka, iyo yan at amin tong opinion na to.
Yeah. Oh.
Kung ayaw mo sa channel na to, <laughs> oo, asan na yung extra mo pa?
Lumayo-layo ka dyan. Gigigil. Wag mo kaming tinatakot dahil matagal na kaming takot sa Diyos na pinaniniwalaan namin. Yung ganyan.
Oh, yung mga ganun mga extra mo, ano na to?
Gigigil ako sa inyo, ha.
Oh, wait lang ha.
Okay, sige pa.
Oh, y- yung ah, tapos alam mo, Marlon, ang another question dyan is, si Imee Marcos lang ba ang kakalas? And who will be the last man standing na kagaya ng sinasabi na na isiwalat na ni ah, Gilbert ba yun? Si Jonvic Remulla, when he said that he was the last man standing next to the president when they were, alam mo yon, yung when they were masterminding the kidnapping of uh, of Tatay Digong. Well, kidnapping word is just the yung yung pinaka-general word na ginagamit ng marami ngayon dahil nga naman sa illegalities na nakita nila ng pilit pagpapasakay dun sa matanda sa eroplano paalis ng bansa.
And yun mismo ang claim ng pamilya Duterte.
Yes.
Yun mismo ang claim na mismong biktima.
Yes.
Kung paano hindi nyo kinilala at kung paano nyo inabuso ang dapat sana ay karapatang pantao ni Tatay Digong, sampu ng kanyang pamilya.
And no matter how hard they try to this time around, eh, baguhin kung ano yung una nang nasabi ni Jonvic Remulla, eh iba na ang talagang tingin ng maraming tao, no? Dahil marami na rin namang nagpaliwanag ng payak. Nandiyan si Attorney Vic Rodriguez, nandyan si Attorney Harry Roque, nandyan si Attorney Torreon especially, Attorney Delgra, nandyan din si Attorney Glenn Chong na nagpaliwanag ng kanyang saloobin tungkol sa nangyari na nung isang gabi tumawag sa akin, ibang number ang ginamit, sinabi ko, "Hello Justin Bieber."
Attorney Torreon.
Si Attorney Glenn Chong pala. <laughs> Yung nagpahamak sa akin, may araw ka rin. <laughs> Hindi. Hello Attorney Glenn, we miss you.
Attorney Glenn, see you sa March twenty-eight.
Oo. See you soon. Yes, oo nga.
Of course.
Yun, Marlon, no, sino pa ang kakalas at who will be the last man standing, ika nga. Pero di ba, ang talagang ano naman dyan, Marlon, ang talagang ah, sanib sa partido ng ng Marcos Junior ah, sa P F P, no?
Hmm.
Ah, ano nga bang P F P?
Uh, Partido Federal ng oh,
Federal ng Pilipinas, eh si Mar ah, no, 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 Manny Pacquiao, um, Tolentino, meron pa isa. Bong Revilla? Is it Bong Revilla?
Lakas si Bong Revilla.
Ah, lakas ba siya? Who's the, where the rest?
Uh, sino ba? Ah, Abalos, Abalos.
Ah, Abalos, Abalos.
Ang Partido Federal. Kasi si Manny Pacquiao ay P D P uh, Koko Pimentel Wing.
Apat sila.
I don't know kung yun ang gamit niya. Pero alam ko, P D P Koko Pimentel Wing siya. Yun. Anyway, ma'am, dun sa sinabi mo kung sino kakalas, so sigurado ka, maliban kay Manggang Imee, eh meron pa, no?
Sino pa? I'm, I'm very sure because if Camille Villar will be true to the words of her mom, when Cynthia, Senator Cynthia Villar, Villar also uh, expressed her ano yung disgust at yung yung this yung hindi niya pagsang-ayon doon sa pag-execute nung ginawa nila kay P R R D, If she is the daughter, she should align to the core values of the families within.
Discuss. Yeah.
And that me talking about her mom, di ba? Kung diretso sila at totoo may prinsipyo sila at principled government or uh, uh, service uh, leaders sila, no? Hindi rin niya gugustuhin na sumampa sa isang entablado ng mga crooks na ito. Ang tanong dyan, ang, sinas ang gusto ko naman din sabihin, eh may mga ilang sorties na rin na hindi nakikita ang isang Camille Villar sa same entablado.
Uy, alam mo, meron ng ano eh.
Oo.
Merong, merong isang sortie sila na may nagkwento.
Hmm.
Aba, pag pinapakilala raw ni Marcos Junior isa-isa yung mga kanyang kandidato, may mga nagsaside comment na mismo mga kandidato. Nasabi, uh, uh, twelve, eh, papakilala yun.
Kulang na sila. Oh, kasi may bagong chant ngayon yung ano, rapper nila eh.
Oh, may bagong chat.
Na basta ang isasagot mo eh dose.
Oo, na ano. dose, oo.
Ganon. Kasi di ba yun ang pagmamalaki na meron ng sa Marcos Junior Buo.
Mm-hmm. So ngayon, ah, oh, ngayon hindi na dose dahil wala na si Imee.
Oo.
Ang chat-chat nyo na ngayon, onse.
On.
Ah, at alam nyo na ba ibig sabihin ng salitang onse? Panggogoyo, pagbubudol.
Talaga ba? Ang onse?
Oo, na onse ako eh.
Ah.
Na onse ako ni ganito eh.
Ah, kasi ang ginagamit lang natin
Yun. So ito yung alya, ito yung alyansa ng Bangag ng Pilipinas. Ang numero uno, ang numero nila ngayon ay onse.
numero onse.
So alam nyo na, ito yung Team onse, ang Team Budol, at Team Scam.
Eh, paano ko? Versus Team Suka.
Ha?
Versus Team Suka.
Versus Team Suka.
Na nananatiling ma, ma, matatag, malakas, at pinagtitibay ng mga pagkakataon ang kanilang samahan.
Oo. Matatag at, at paninindigan sa prinsipyo, higit lalo paninindigan sa pagmamahal nila kay Tatay Digong.
Ang lungkot pala pag walang nagko-comment. <laughs>
<laughs> Ganun ba yun? Nanibago ka?
Oo, nanibago ako.
Pa- paano nga nangyari? Na-check mo.
Hindi ko alam eh.
Figure out mo.
Hindi ko rin... P H, nandyan ka ba?
Kasi P H, ano to eh, geek. <laughs>
Oo, medyo ano to, geek to eh. Message ko, wala kaming comment section.
Mm, ganun ang comment section. So anyway, ah, uh, Pam, so maliban kay Imee, sino pa? Alam ko.
Ah, wait lang.
Alam ko yung...
Marlon, kasi nagsalita din naman ng isang Senator Alan Peter Cayetano.
Yeah.
Cayetano. Cayetano. Spell Cayetano? Mamaya na lang natin spell, mahaba-haba.
<laughs>
<laughs> na, na, nang hindi niya pagsang-ayon din at yung napakaraming butas dun sa proseso dahil ang mama maalam sa international relations, Marlon. Dahil dati pala itong naging, oo, oh, that was new to me.
Foreign Affairs Secretary. Hindi, Pam. Nung, di ba,
Oh, ididikta mo.
<laughs> Hindi ka naman yung nararamdaman mo, no?
<laughs> Ididikta mo. <laughs>
Kasi nung nanalo si Tatay, kasi ang, ang katandem ni Tatay Digong, si Alan Peter Cayetano, tapos may hiwalay na kampanya, may katandem-katandem naman ni Tatay Digong ang isang Marcos Junior So, nung natalo ang ano, natalo ang Alan Peter Cayetano, at ang nanalo ay Leni Robredo.
Oo.
After one year ng election ban, uh, inappoint agad ni Tatay Digong si Senator Alan bilang Foreign Affairs Secretary.
Oh.
Bago uli tumakbo sa pagka un, uh, bago uli tumakbo sa pagka-congress.
Okay, so, but what we're trying to say here is, Camille's mom, Cynthia Villar, and Alan Peter Cayetano is the older brother or younger brother siya? Ni Pia.
Ah, uh, younger, younger brother.
Younger brother ni Ate Pia Cayetano.
Oh, ate si Pia. Oh.
So, I don't know kung si Pia Cayetano eh, nakikita din yung sumasampa din lately.
Pang huwag natin kalimutan, abogado ang isa. Abogado rin na katulad ni Alan Peter si Pia Cayetano.
Mm.
At alam, at bilang abogado, alam ni Pia Cayetano kung ano ang nalabag sa karapatang pantao nung ipatapon sa Netherlands si P R R D.
Senator din, uh, uh, lawyer din naman ng isang Francis Tol Tolentino na una na rin namang nag-offer ng kanyang legal services two years ago. I remember this well, no? Because, um, ayun, oo, yung proximity namin na, na nag-offer siya ng kanyang legal services kay Senator Bato nung umiingay na yung mga I C C issues na yan.
Yeah. Oh. Oh. Oh, so ano ngayon nangyari?
No, uh, we don't know what happened to them, if that will now uh, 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 be used or be availed, we don't know. Pero ang sinasabi ko dyan is, isang lawyer din ang Senator Francis Tolentino na may kaalaman sa international laws dahil ito ay, ang alam ko, master's graduate ng mga ano eh, mga uh, law courses, Marlon.
Ng,
Dalawa ang kanyang ano masteral sa international law. At sa nangyaring yun, ano ang take niya? Will he now align to the principles of this current administration or hold on to what, yung alam mo yun, ininvestan niya ng oras, pagod at pag-aaral tong ano niya, masteral niya sa mga international laws for nothing or for this time around gagamitin niya?
so sa tingin mo, ano? Sa tingin mo, uh, posibleng umalis din sa kampo ng alyansa ng Bangag Pilipinas si Tol Tolentino?
Sagutin ko lang siya, ha?
Oh, sige, sige, sige. May tumatawag.
May tumatawag, call a friend. Hello, my friend.
<laughs> Kayo, ang tingin nyo, kaya ba?
Wala kaming comments.
Nagtatanong pa ako, wala nga palang comment section. Pero sa, sa tingin ko, sa tingin ko si Tol, wala eh.
Hindi ko alam. Pero live kami. Pero hindi ka naman narinig.
Isa rin to na ano eh.
Hindi, okay lang.
Isa rin itong mangga eh.
Mamaya na lang, ha? It's okay.
Na matapos siyang pagkatiwalaan ni Tatay Digong bilang M M D A uh, chairman at siya pa pinagkatiwalaan, alam ko pagka may mga calamities, isa rin sa pinapatakbo si Tol.
Okay. No, no, no problem. Bye-bye. Sino yan? Oh, he was previous M M D A.
Ano? M M D A, di ba?
Oo.
And tapos kung at nung tumakbo to ng pagkasenador, natalo to.
Diyan din siya nakilala.
Saka na lang nanalo to nung inendorso ni Tatay Digong.
Ayun, ah, yun oh, meron siyang connect din dati.
Yun ang totoo. Ah, meron siyang connect na tapos, tapos bigla niyang inabandon na ngayon si Tatay Digong.
Meron siyang benefit. Inabandon, ah, yes, no?
Sa, oo, sa gitna ng ano, kasi nung nagdesisyon siya, natatakbo siya sa ilalim ng alyansa ng Bangag Pilipinas, eh, nagdesisyon siya, ito na rin yung kasagsagan nung ah, bungguan sa pagitan ng kampo ng mga Duterte at kampo ng mga Bangag. Diba? So sa tingin ko rin, Pam, ano eh, ah, meron din akong isang pangitain na ah, ano kaya ang gagawin ng isang attorney Abby Binay na isa ring abogado at alam niya, nakasama niya at siya mismo ay may personal na karanasan patungkol naman sa quote-unquote ah, sa pag-abandona naman sa kanila sa tatay niyang si dating Vice President Jejomar Binay ni Jonvic Remulla na nooy kasama sa campaign noong ah, twenty sixteen presidential and vice presidential elections.
Alam mo, Marlon, kasi nung na-bring up ko yun kay uh, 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 Senator Tol Tolentino, Marlon, no?
Mm.
Was because you were you came from a premise na lawyer ang isang Pia Cayetano.
Mm.
So na-bring up ko na lawyer din naman ang isang Tolentino. Lawyer din naman palang tinatawag ang isang Abby Binay.
Mm.
So sino pang lawyer?
Lawyer na ano, ah, lawyer na may ex na may masamang ex na hindi magandang karanasan tung patungkol kung paano niya nakasama ang isang Jonvic Remulla.
Regardless if it's the, it's their relationship, it's their yung profession, yung calling nila, yung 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 mandato ng pagiging ano, ng pagiging isang uh, lawyer o mambabatas na tinatawag, eh di ba?
Yung professional ang gusto mong isipin, ha? Okay. Kasi, yeah. Oo.
Ano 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 ang linyahan nyo? Kasi iba, maraming nagsasabi na Marlon, ang batas ay iba, base yan sa interpretation mo. Ano ngayon, kagaya na lang ng ipinakita ng si D O J Justice Secretary ba ay lawyer? Si ano, si Boying Remulla, lawyer siya, di ba?
Mm, oh, oo, oh, si Boying. Oo, oh, oh, oh.
But
Magkabrad sila ni Bo, ni Martin Romualdez.
But the way he interprets the I C C legalities or the I C C, anong tawag doon, coverage, uh, yung sakop, yung pagkakasakop dito sa ating bansa, eh iba na ititweak niya kasi meron siyang ganito reference na R A, may ganitong reference na
Oo. Na hindi lang member ng bansa, pero yung individual, ah, oh, tama, individual pwedeng hulihin.
yung individual. So, yun ang sinas, it's how you interpret, it's how you interpret the laws.
Mukhang kumag. <laughs>
But it seems as if yung interpretation ng law niya is very different from the others na sabihin na natin one out of nine, all the other nines have one interpretation. Tapos ikaw, iba, katangi-tangi na ibang interpretasyon mo.
Siya katangi-tangi na napakapilipit ng interpretasyon niya, di ba?
Na, di ba, na, ay, oh yun, wala sa hulog, wala sa, wala yung, yung linya ba, masyadong crooked na tinatawag, di ba?
Wala sa hulog. <laughs> Yan, tama.
Yung, di ba, sa, sa linya ang mga bata, gumawa ka ng ruler na ganyan. Ang ruler, kukulayan mo yung linya mo, ang isang lagpas dun, alam mo nang may crooked line eh, di ba?
Oh, oh.
Kita mo kaagad. So siya, ang dami-daming tao, naiisa ang linya, bak, natatangi kang naka, nakasanga.
Ba, kung, kung, kumbaga sa mga karpentero, wala sa hulog, no?
Oh, na, lagi, natatangi kang nakasanga.
<laughs> Wala sa eskwela.
So, so ano, ang uh, Bibinay mananatili, ang Tolentino mananatili, di ba? Hindi natin alam.
Pam, ito pa ha. Ah, bibilib ka sa isang senator.
Lawyer din, Marla, sorry, lawyer din ang isang Abalos.
Oh, sige, sige. Mala- malabo pa sa sabaw ng pusit yan. Kasi pag nangyari yan, eh, eh kakaiba na yan.
Ah, talaga ba?
Pag mismong si Benhur Abalos ang aabandona sa, oh, sa amo niya talaga, sa amo niya tunay na si Marcos Junior, di ba?
Kasi dikit sila. Oo.
Ito pam, ah, huwag natin kalimutan ha, ang Senator Gringo Honasan.
Mm.
Ilang araw, two days lang after, isang araw lang matapos ah, ibenta ang P R R D sa mga naglalaway na banyaga, eh naglabas agad ng statement ng isang Senator Gringo Honasan. And alam naman natin kung sino ang kagrupo ni Senator Gringo Honasan.
Sino?
Si dating Senate President Tito Sotto at saka si ah, Senator Ping Lacson.
Ah, yeah, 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 yeah. Ping Lacson.
So, I doubt na hindi sila nag-uusap ngayon patungkol sa mga nangyayari ngayon sa administrasyon. And we'll see. We'll...
Why will you doubt, Marlon, when uh, Senator Gringo Honasan went to Davao, visited Mayor Baste Duterte and and has expressed his ano his support na yung gano'n, yung suporta na, na kami nakasuporta sa iyo and all.
Oo, Mayor Baste.
So that is already very telling that Senator Honasan is with the Duterte.
Yes, and with the Duterte, Duterte, pero pa may mga nagdududa. Eh kasi gusto lang yan yung Duterte D D S votes. Ah, uh, bigay po natin yan.
Nasa inyo na yon. Nasa, nasa inyo na yon.
Ah, nasa inyo na po yun. Nasa inyo na po yun.
Tutulungan ninyo, maniniwala kayo.
Pero yung linya niya, yung linya niya na, na be, uh, alam naman natin ang isang Greg Honasan na isang uh, principal man, di ba?
Tama. Oo.
No, tingnan natin.
Mm-mm, mm.
And tingnan din natin yung galawan ng isang Tito Sotto at saka ng Ping Lacson. Kasi sa mga nakikita kong coverage sa kampanya nila, parang laging nakasimangot yung mag-best friend.
Bakit?
Parang hindi na nila gusto yung nangyayari. And huwag natin kalimutan na sila mismo ay nagagalit itong mga kandidatong to. Kung bakit, nung una pa lang to, hindi pa pinapatapon sa Netherlands si uh, P R R D, ha? Uh, kung bakit ang isang Marcos Junior ay nagiging palaaway sa entablado na sa, sa entablado ng kanilang kampanya.
Oh, yes, yes. Oh. Ganun niya sinimulan ng salvo, salvo nila.
Oo, tapos ang pinaka-latest, ma'am, and, and alam ko, alam na alam mo to, eh hininto na po ng Ha?
Uy, ba't ko alam?
Uy, syempre, para rin ano, dami ko rin importante, di ba? At tablado na po sa alyansa ng Bangag Pilipinas, yung ano, yung pangangampanya nila sa Visayas at Mindanao.
Ba't ko alam? Ito pa, Marlon, ngayon lang din natin, Eric. Sige, sabihin na natin out na sila or they totally canceled um, Vismin sorties.
Oo.
Uh, allegedly, no? For all we know, baka meron pa.
Ayun, hindi, pag nilabas na naman yan, pag, pag alam mo, pag nag-ingay na naman ang social media, eh, pipilitin nila.
We, we don't.
Pero Pam, I doubt na gagawin nila kasi ang main reason kaya ayaw na nilang mangampanya sa Visayas, Mindanao kasi wala na silang makuwang tao at hindi na nila kayang bolahin ang mamamayang Pilipino.
O sige, wag na lang natin sabihin yung wala na silang mga ma- makuha. Doon na lang sa nananamlay na yung maraming tao.
Pwede.
Doon sa kanilang presensya doon.
Hindi na nararamdaman yung init, yung alab, no?
Wala nang init, oh. Kahit gaano katirik ang araw, nanlalamig ang maraming tao sa kanila.
Wala na. At sa tuwing dumadapo sila sa Visayas, Mindanao sortie, kinakabahan sila.